This one this one this one this one or this one which one do you like sige pick a color paper that you like antak paib na kay mas barato hala ayan kita <laughs> ayan kita sandriyo ayo you know, ini mingaw ang kuan mingaw ang jnf oray Wala ta tao -ta tao. -ta Kami la din nga tao tao. Ali ali ngin kuan. Ah. <laughs> Tas adto na -ta dito ang ah, tao. Amo la. Ay nakita mi. Ah, ini nga dito ang Wipes. Wipes. Kinalan pa ini. Sige, pili didahin pinaka mo barato. Amo ah, la to ang paliton ang pinaka barato. Ay na. Ikaw, pili. Bibi wipes. Uy, pang bibi mga ito. Di ka naman bibi. Kadigad. Hindi ka naman bibi. Ano yung miling? Hindi, na kita nga Ah, ito nyo, sanrio May ito mga pinanglan, diba? San sanrio Anay, Ay, San Hay naman. Oh, sige. Purot na dito. Purot. O, oh, this one. How oh, much this one? Okay. 32 pesos. 30. Ha? 30. 30? Sige. Mas lower yan ang 2 pesos. Okay. 30. Sige. 30 na lang. 30. Sige, that one. That one. Okay na kita. Ano pa atong paliton? Oray na. Papil. Oh, balik na naman tayo doon. Sige, balik na naman tayo. Ay, ah, may spilling booklet. Okay na kita kung may spilling booklet. Ah, oh, may na nakamukuan. Spilling booklet. Oray pa. Sus, oray pa. Spilling booklet, be. Ay, kita ni di. Hindi ka nakamakagamit. Kaya spilling booklet. Hindi mga palit. kapalit. Glon, para ito ito ng glow. Magdodok to. Diba? <coughs> magdo Magdodrawing ka mo. May nadodok Oo. Oh, oh. <coughs> eh, Sige, ito. pili di dahan. mas barato. Oo, oh, sala. Itong duha kay... Kuan itong mahal itong doha? Ano niya? Baywantik kwan? Amon ni kuya. Baywantik ini? Oo. Uh, uh. How much? Kinsi? Okay. Sige, Amon go. Ano pa? Yeah. Colored peepar. Colored people. Okay, you better, better. Better, better, better. Color paper. Color paper. Ah, okay. Sige, pili, pili, color paper. Pili. This one, this one, this one, this one, or this one? Which one do you like? Sige. Pick a color paper that you like. that one. Sige, let's go. Uh, How much? Okay. Fifteen pesos. Okay. Ano pa? Color. Okay. Mili kitang color dito eh. Ay, may na Color, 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 color. color, color. Okay. Color pencil or color? Color pencil. Color pencil. How much is one? Mahal yan siya. Pwede. Oh, 99. Expensive. Expensive. You have to choose a cheaper one. This one, oh. Ini bapa lain. Kau, kau nak kau muna. This one. Forty-eight. Twenty for twelve. Twelve pieces. Di <laughs> <laughs> Oh, ini bi. Ini bi. Ay! Halipot bang, halipot. Okey, na ini. 27 Pwede na lang Pare ni yung drawing? Mayroon ka mong drawing? Nagko-color ka man drawing? Gamit ka man color pencil? Sure? Sure na? Oo. Bata pa kami. drawing kami. this one. Lapis way. 40. O rey horohan mo Mamining kita ng huruhan mo, bo. Huruhan mo, bo. Uh, huruhan, mo bo. Uh, huruhan mo, bo. Nakuhan. Presyo. Bis na makuan Mago. Ah, ay, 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 na Ang kuy. Ini na labi. Ang good din na la. 27. Ay, parang barato. Sige, this one na lang. 27. Oh, kini. Okay. Okay, kini. 27. 27. Iya, yeah, eme itu enggak mau mulai. Letu niyo, dinoko mau mulai. Letu mejas. Azikai, ah, adik nurut kita di apa? Itu nak kita mejas. Ah, balik, itu kita ini. Adik nurut kita mejasan. Alam mejasan tadi tuh, anak mejas. Adik nurut kita enggak di mejas. kanan, yung kaliwa, kanan, kaliwa, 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 kanan, pastor! Pagay, may haman na akong batos, may na, may na lumakat, may na lumakat, ah, may milingat kami medyas, medyas na naman. Kaya, awa di mga medyas bi, ah, na din yung medyas bi. Mamingaw, iro ko ni Dijonif, mamingaw. Mangingaw. Ano may Diyos? Sige. Ay mo dito. Pili, pili. kada damo na ito noho. kada damo na ito no. Da mo na ito no na. Pilihan mong karuyag. dugo oh, gosh. Kinuha Ako na dati pa kapotin yung mga papalito no. Kaya mamimiling. Okay. Dini, dini. Ano man gunti mi? Ano man na Mas mo pwede nagunti gunti oho. man? Gunti man na Hmm. Ito to na, na, color. Pwede eh, mo na color. Oh. Sige na. Pwede oh. ah, man na color, oho. Uh Pwede man. Oh. Uh. Ito. Okay na ito. Hindi masigo. Uy, kuha na ito. Stretchable ito niya. Stretchable ito. Ah, di man di mas hala. Parang ba? Man, parang ba ito niya? Sige na, parang hala ba? Hello, bebe. Hello, bebe. <laughs> Hello. Uy, uh, natakbo, natakbo si Bibi. Ah. Oh, kids, oh, kids. Ito na sa ilarong. Oh, ginahulog na. Kinuha kung akong yung ini Ma. Sus, mga kukuha ni Ma. Karakrampol din na. Kuha ni mo. Kulod paper, mga karampol. Sala. Sige, kinitin mo. Sala. Sala, na Sala. Eh. Sige, okay. Sa mula dahil mo kinanglan. Sige. Ay, yun, know, okay na ito na pag pinambalyo. No need. Kaya nun no, natanggal. Eh, magbalik pa niya. Sige. Hala, sige tara, let's go. <coughs> Tatawa si baby. Oh, magdagmit na kita kay na kita. Magsara na kita ng ato eh. <clears throat> ni. Na kita su kwan sura. Kaman din pa na kita sura. Pamerkado na kita. Ay naman din da. O oh, sige, mas mau ang yung color no? Mas damo it color. Mas damo. Sige, ito na lang. Okay, ko pili. <laughs> okay na, tara, let's go. Ali okay. ah, na. Ang <laughs> ah, kita mapila pag bayad. Ali ah, naman kita dili. Ah, okay na. Correction tip. No need na ito sa in sa inyo. Pang elementary itong correction tip. Ay school nung din na itong correction tip. kaya kung may sayop, pabagisan mo lang ito. tapos ito ka na duet magkuhan ha ay so, bagisan unahan ni mangin babagisan ah may itong niya ang sayop ni na linyahan why you ah mula Wala sayop. sige na pwede na kay oho Come on, Kuan Or aircon Posible yung bawasan Kaya la customer Bawasan ang aircon Ah malito niya Ano ma'am ano <laughs> no, para Kuan <laughs> ah. sige black tweet ang kuryente ibig sabihin mahina mahina ang kuryente kung nag na fluctuate na bang hindi wat ko light ang da para less consume han ko electricity oh. uy me, 100 ang kanada ako man itong mi 127 <laughs> 127 127

373 ang supply seventy three one to three hundred fifty seventy three okay thank you so much kadi na kami Na kami, Paari, nasakay na kami skeletor ali nasakay na kami skeletor ako po dahil ang batos na, na masyadak pwede na malitin yung kuhan yung mga school supplies parang gapin niya buhok niya yes. iskandriyo iskandriyo sandriyo <laughs> ano yung panahog na kami ako na gugutom naman iniya, yan mapapalitan niya na ato, kita merkado mapay kita dito yung kuhan nala baduya na nila ito

20 20 Yes sige. Wei wei taw ko mag-love. Anala sige 20. Dodugangan ta nitong 5 giant. Ah oh, 24. Uh -huh. oh, chocolate sprinkles. Sige, chocolate sprinkles uh -huh. maosa. <laughs> kadi kadi. Chocolate sprinkles. I piso go, guys. Oh. Aw. O man piso. Ubus. Ubus, Ubus. at ito yung mag-shopping kita. Ubus. Oh, hey kuya. Ay, lalapagaring asa kang kuya ha. Ay, lalapagaring Sige, thank you, ma'am. Kaya ah, sa na kami. Ahali na kami, except. Gawas na kami. Shopping. shopping sa so supplies Oke, ada na kami agawas so adi man ang entrance ang po entrance sa GNF GNF pure gold pure gold okay adi na kami so, ada ang okay, masarap yan oh, masarap yan Trisikil. Trisikil na tricycle tricycle ito na masarap yan na man maka kung kita pwede nila maliwanan in kuan bakho maliwanan in bakho nim masarap sunod ano <laughs> ni sunod din maka kuan sa tong pag vlog maliwanan in bakho <laughs> okay hanggang dito na lang guys uh, thank you for watching